Kahulugan ng tsokolate sa panaginip. Para sa ilang mga tao, ang salitang tsokolate ay mukhang nakatutukso. Ang lasa ay natatangi at walang katumbas. Ang tsokolate na ito ay may iba't ibang anyo. Ito ay nagsisimula mula sa matatag hanggang likido, ayon sa panlasa at pagkamalikhain ng isang tao. Higit pa rito, maaari nating kainin ang pagkain ito sa lahat ng panahon sa buong taon. Nung bata ka, baka gusto mong kumain ng tsokolate. Ang pagkain ito ay lumipas na sa libu-libong taon at hanggang ngayon, hinahanap pa rin ng mga tao. Nakakatulong din ang tsokolate na labanan ang pagkabalisa at depresyon dahil sa mga sangkap na tumutulong sa atin na mapabuti ang mood. Kung nanaginip ka ng tsokolate bukod sa isang matamis na panaginip, nagpapakita rin ito ng magagandang bagay sa iyong buhay. Ang panaginip na kahulugan ng tsokolate ay lubos na komprehensibo. Mag-explore pa tayo sa artikulong ito para makahanap ng kahulugan tungkol sa tsokolate at kung paano makakatulong ang mga panaginip na ito sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng tsokolate. Ang panaginip na kahulugan ng pagkain ng tsokolate habang ikaw ay natutulog ay maaaring magpahiwatig ng stress at pagkabalisa. Kailangan mong magpahinga at pag-isipan ng ilang sitwasyon. Bigyan ng ilang oras upang bigyan ng iyong sarili ng pahinga. Gayunpaman, ang isip at sigasig sa balanse ay tanda ng pag-unlad sa buhay. Maglaan ng sandali at pag-isipan kung paano lutasin ang mga sitwasyon sa iyong buhay sa diplomatikong paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng tsokolate. Ang panaginip na gumawa ng pagkain mula sa tsokolate, maging ito ay candy, chocolate syrup o inumin at cake, ay nagpapahiwatig na ikaw ay handa na para sa isang relasyon. Kapag napanaginipan mong gumawa ng tsokolate, maaari itong kumatawan sa sign na ito. Kung mainit ang pakiramdam ng tsokolate, nangangahulugan ito na nakaramdam ka ng passion sa bagong pag-ibig. Kung ikaw ay nasa isang relasyon na, ang temperatura ng tsokolate ay nagpapakita na ang iyong relasyon ay nararamdaman na mainit at ang pag-ibig ay dumadaloy sa pagitan mo. Kung ikaw ay walang asawa, ihanda ang iyong sarili na tanggapin ang pag-ibig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng tsokolate. Ang panaginip na kahulugan ng pagbili ng tsokolate ay maaaring mangahulugan ng isang kaaya-ayang sorpresa sa iyong buhay. Ang una ay malapit ka na magkaroon ng isang palakaibigang relasyon sa isang taong may malakas na impluwensya sa lipunan. Ibibigay sa iyo ng taong ito ang lahat ng suportang kailangan mo. Ang resulta ay magiging isang mahusay na pagkakataon para sa paglago sa iyong personal at propesyonal na buhay. Panoorin ang mga tao sa paligid mo at maghanda para sa isang bagong pagkakaibigan. Sa gitna nila ay ang taong magtataas ng ranggo mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa chocolate cake. Ang panaginip na kahulugan ng isang masarap na chocolate cake ay may magandang senyales para sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na malapit mo nang maabot ang propesyonal na katuparan at ipagmalaki ang iyong sarili. Sa kumpiyansa na nakukuha mo sa tagumpay na ito, mas nagiging determinado ka ring manalo at harapin ang mga hamon sa hinaharap. Ang lahat ng pag-aaral na ito ay magdadala sa iyo sa isang matagumpay na landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa chocolate candy. Ang kahulugan ng panaginip ng chocolate candy ay maaaring mangahulugan na kailangan mong magtiwala sa higit pang mga kaibigan at mahal sa buhay. Ang buhay ay maaaring magbigay sa iyo ng ilang patnubay na ang iyong mga kaibigan ay ganap na nagtitiwala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tinunaw na chocolate. Ang kahulugan ng panaginip ng tinunaw na chocolate ay mahusay para sa iyo. Ang panaginip ng natunaw na chocolate ay nagpapakita na magagawa mong lutasin ang marami sa mga deadlock sa iyong buhay at umunlad sa emosyonal at espiritual. Manatiling matatag at lumaban hanggang sa wakas. Ang mga tagumpay ay maghihintay para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa chocolate syrup. Ang kahulugan ng panaginip ng chocolate syrup ay isang senyales para mas maging aware ka at mas magalang sa iyong nararamdaman. Ang panaginip ay isang indikasyon na nag-iimbak ka ng nasaktang damdamin o negatibong damdamin na nagmumula sa paghihiganti at trauma. Samantalang hindi mo binibigyan ang iyong sarili ng karapatang makipagpayapaan sa iyong sarili. Ang isa pang kahulugan ng panaginip na ito ay tungkol sa isang hindi masayang relasyon. Ibalik ang kontrol sa iyong buhay, putulin ang mga ugat bago lumaki at maging isang makamandag na gayuma. Kahulugan ng panaginip tungkol sa chocolate milk. Ang panaginip na kahulugan ng milk chocolate na ito ay maaaring maging tanda para makahanap ka ng taong magtitiwala sa iyo at umaasa sa iyong tagumpay. Kung papansinin mong mabuti, ang taong ito ang magiging mahal mo sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maitim na tsokolate. Ang kahulugan ng panaginip ng maitim na tsokolate ay maaari maging tanda ng isang sakit na umaatake sa iyo na mag-isa o isang tao sa iyong pamilya. Agad na bigyan pansin ang iyong katawan at ang mga tao sa paligid mo para sa anumang mga palatandaan ng karamdaman. Kumonsulta sa isang doktor. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bar ng chocolate. Ang kahulugan ng isang chocolate bar sa mga panaginip ay may interpretasyon na nauugnay sa iyong buhay pag-ibig. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang iyong relasyon ay tatagal kahit na habang buhay at magkakaroon ng kasiyasiyang oras kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Bukod pa riyan, ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng mga tagumpay sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting tsokolate. Ang panaginip na kahulugan ng puting tsokolate ay nagiging isang simbolo na ngayon na ang tamang oras upang simulan ang pag-alis ng takot, pag-alis sa iyong comfort zone at pagsusumikap para sa kung anong nararapat sa iyo. Hindi natin maiparada ang ating mga sasakyan dahil sa takot na makarating sa ating abot tanaw. Kailangan nating gumising, malaman ang ating mga halaga at ipaglaban araw-araw ang nararapat sa atin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tsokolate sa buong katawan. Ang panaginip na kahulugan ng tsokolate sa buong katawan mo ay nagpapakita ng iyong romantiko at sensual na bahagi ay kapanapanabik. Ang panaginip na ito ay may kaugnayan din sa iyong love side. Kung single ka, nag-aalab ka sa kagustuhan magkaroon ng relasyon. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ang iyong relasyon ay puno ng passion at sensuality. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maasim na tsokolate. Ang kahulugan ng panaginip ng maasim o kakaibang tsokolate ay maaaring mangahulugan na maaari kang magkaroon ng masamang karanasan, isang malaking pagkabigo sa pag-ibig o isang problema sa kalusugan. Mahalin mo muna ang sarili mo bago sumuko sa isang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng tsokolate sa mga tao. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong magtiwala sa iyong mga malalapit na kaibigan. Makipag-usap sa kanila ng higit pa at subukan baguhin ang iyong isip tungkol sa iyong mga damdamin tungkol sa pagkakaibigan. Ang pagtitiwala sa iyong mga kaibigan ay maaaring magbigay sa iyo ng magagandang pagkakataon sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom ng tsokolate. Ang panaginip na kahulugan ng pag-inom ng tsokolate ay nagbibigay ng magandang pahiwatig para sa paglalakbay na iyong gagawin. Maaaring ito ay isang maikling biyahe, ngunit maging handa upang tamasahin ang bawat sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa chocolate ice cream. Ang kahulugan ng panaginip na kumain ng chocolate ice cream ay maaaring mangahulugan na ang mga maimpluwensyang tao ay agad na tutulong sa iyo na bumangon sa iyong personal at propesyonal na buhay. Bigyan pansin ang iyong relasyon at samantalahin ang pagkakataong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mainit na tsokolate. Walang masasarap pa sa mainit at masarap na inuming tsokolate. Ngunit anong ibig sabihin ng panaginip ng mainit na tsokolate? Kung ikaw ay nasa isang mapagmahal na relasyon, panatilihin ang apoy ng pag-ibig, palaging nagniningas at masigla kung ano ito. Kung ikaw ay single, bigyan pansin at pagpapanatili. Ang isang link ay malapit ng maging bahagi ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamahaling tsokolate. Ang panaginip na kahulugan ng mamahaling tsokolate, anuman ang tatak, ay nagpapakita ng ambisyon. Sinusubukan ng iyong isip na balaan ka na ang oras ay dumating na upang gumawa ng isang mahusay na pamumuhunan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng taong kumakain ng tsokolate. Ang panaginip na ito'y sumisimbolo na ikaw ay naghahanda para sa isang bagong relasyon sa pag-ibig. Ang iyong pagmamahal at pagtitiwala ay dadaan sa lahat ng tamang kaligayahan at ikaw ay magiging masaya.